Derrick Rose, the youngest N B A M V P at age twenty-two, bumida talaga, di pa aawat kay Uncle Drew. Magandang showtime ang tapatan ng dalawang best point guards ng N B A. Kyrie Irving versus Derrick Rose. Dallas Mavericks laban ng Memphis Grizzlies. At hindi naglaro si Luka Doncic para sa Dallas dahil sa personal reason. First two points ng Grizzlies ay galing kay D-Rose. Quick drive talaga at parang lalong bumibilis pa itong si D-Rose. Ika nga, parang alak, habang tumatagal, lalong tumatamis. At si Uncle Drew, di maganda ang simula ng kanyang laro. Dahil siya ang humigop sa depensa ng kalaban dahil wala si Luka Doncic, kaya sa kanya nakafocus lahat ng depensa. At block ang inabot ni Kyrie Irving at hindi siya makagalaw sa higpit ng depensa. Naalala mo pa ba nung final exam mo? Hirap talaga makagalaw, tanging sa kesame lang nakatanaw. Derrick Jones Junior ang nanguna para sa Dallas Mavericks with six points, dagdag naman ng five points si Josh Green. Pero lamang ng eight points ang Memphis Grizzlies, twenty-eight to twenty, at Desmond Bane may seven points. Second quarter na, naibaba ng Dallas Mavericks to two points ang lamang ng Memphis Grizzlies. And amazing pass to Dereck Lively the second galing kay Josh Green. At isang showtime dunk sa fast break itong si Green. At classic Kyrie Irving move. Napachacha na lang ang depensa na si Santi Aldama. At gandang assist dito ni D-Rose para kay Bismack Biyombo. Walang nagawa ang depensa dito ni Kyrie Irving. At sunod-sunod na pasok ang tira ni D-Rose at Kyrie Irving ang alat ng laro. Buti na lang nakapasok ng sunod-sunod na tres itong si Grant Williams. Tapos ang first half, fifty-nine to forty-four, lamang dito ang Memphis Grizzlies. At third quarter, biglang bumawi ang Dallas. Finally, pasok na rin ang tira ni Uncle Drew laban sa depensa ni D-Rose. At ito, ganda ng agawan ng bola dito.
At si Seth Curry bumida sa kanyang twelve points. seventy-nine to seventy-two, end of the third quarter, lamang pa rin ang Memphis Grizzlies. At ang ten-day contract player ng Memphis Grizzlies na si Noel ay nagpakitang gilas rin. Grabe ang kanyang pinakitang opensa sa laro. At bumalik sa eighteen points ang lamang ng Memphis Grizzlies. At natapos ang laro sa one hundred eight to ninety-four, nanalo ang Memphis Grizzlies at tinalo nila ang Mavericks.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos, ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.
Samantala, bad news para sa mga Kai Sotto fans. Napurnada na naman ang pagbabalik niya at hindi natin alam ang dahilan kung bakit hindi pa rin natutuloy ang scheduled comeback ni Kai Sotto. He is already practicing in the past week sa Hiroshima Dragonflies, pero we are puzzled kung bakit hindi pa rin siya pinalaro. Nang lumabas ang mga players ng Hiroshima Dragonflies, ay wala pa rin Kai Sotto. Well, ang game ngayon ay isang away game, pero who knows, baka bukas na talaga sa isang home game maglalaro na si Kai Sotto. Malaki pa rin ang ating paniniwalang tuloy na ang paglalaro ni Kai Sotto bukas. Our prayer ay sana okay na si Kai Sotto at wala na talagang injury. Sana ay timing na lang at nagpapalakas na lang si Kai Sotto at wala ng injury. I understand kung bakit sinisiguro ng Hiroshima Dragonflies at ni Kai Sotto mismo na hindi lang fully healed ang kanyang likod, kundi sinisiguro nila na in playing condition na talaga siya. Alam kasi ni Kai Sotto na kailangan niya na magpalakas muna ng husto bago siya sasabak agad sa matinding bakbakan. Kailangan lang ng konting pasensya at ang importante ay ginawa ang lahat ni Kai Sotto para makabalik siya kaagad. Pero mukhang kulang pa at meron pang ginagawang preparation si Kai Sotto upang masiguro na explosive ang kanyang pagbabalik. Pero ang tanong, kailan ba talaga maglalaro si Kai Sotto? Well, according sa source, sa December two ay magbabalik na si Kai Sotto, pero laking gulat natin dahil hindi pa rin nagpaparamdam ang ating idol.
Pero meron pang laro sa December three ang Hiroshima Dragonflies at baka dyan na natin siya makikita. Fully healed na kasi si Kai Sotto and he is playing five on five full contact practice na. Kaya we are confident na makabalik na si Kai Sotto sa December three unless bumalik ang sakit sa kanyang likod. Well, yan talaga ang kinatatakutan ng lahat kapag nagpabalik-balik ang sakit sa kanyang likod dahil kapag hindi yan maagapan ay ito na ang dead end ng kanyang N B A dream. Sayang ang lahat ng mga sakripisyo ni Kai Sotto, kaya kailangan niya ang ating mga dasal upang mapadali ang healing sa kanyang back injury. Again, sana hindi bumalik ang injury ni Kai Sotto and finally bukas, makikita na nating muli na maglalaro si Kai Sotto. At sa lahat ng mga naghihintay at nag-e-expect na maglalaro na si Kai Sotto ngayon, ay pasensya na. Dahil sigurado kung ready na si Kai Sotto ay walang makakapigil sa kanyang paglalaro. Patience lang talaga ang kailangan.
Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach two hundred K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.